Magandang araw. Ako nga pala si AR at kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan at krimen, welcome ka sa channel na to. Inaanyayahan din kita mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para updated ka sa mga video ko. Sa panahon ngayon, normal na lang makipagkaibigan o makipagkilala sa social media. Minsan, isang simpleng hi lang sa chat, pwede nang mauwi sa coffee date, house party, o minsan pa nga, sleepover. Pero sa kabila ng saya ng online connections, hindi rin natin alam kung sino ba talagang nasa kabila ng screen. May iba na totoo at naghahanap lang ng kaibigan o love life, pero may iba rin na may masamang balak. Ganyan ang kwento ng isang estudyante sa London. Isang taong mukhang harmless sa chat, pero sa personal, may tinatagong mapanganib na sekreto. Ako ang inyong Pinoy Storyteller. At ito ang kwento ni Zhenhao Zou, ang predator sa likod ng friendly messages. Si Zhenhao Zou ay pinanganak sa Guangdong Province sa China. Ang kanyang ama ay nagtatrabaho sa isang state-owned company habang ang kanyang ina ay isang guro. Lumaki si Zhou sa isang pamilyang may sapat na kakayahang pinansyal para tustusan ang kanyang pag-aaral maging sa ibang bansa. Dahil sa kagustuhan ng kanyang mga magulang na mabigyan siya ng dekalidad na edukasyon, ipinadala siya sa United Kingdom noong 2017 bilang isang international student sa Belfast. Taong 2019, lumipat siya sa London para magpatuloy ng master's degree at kalaunan ay nag-enroll sa University College London o UCL, isang prestihiyosong university sa UK, para sa kanyang PhD sa engineering. Habang nasa London, nakilala si Zhou sa kanyang marangyang lifestyle. Mahilig siya sa mga designer clothes, may koleksyon ng mga branded na sapatos, at laging may suot na mamahaling Rolex watch. Bukod pa dito, kaya rin niyang magbayad ng libo-libong halaga para sa renta ng kanyang flat. Isang modern at high-end apartment na may tanawin ng skyline ng London. Malawak ang kanyang sala, may ilang kwarto at kumpleto ng mga gamit. Sa paglipas ng panahon, nagpagawa rin si Zhou ng facial surgery at hair transplant dahil maagang naglagas ang kanyang buhok dahil sa insomnia. Ito ay para mas lalo pang gumanda ang kanyang itsura sa paningin ng iba. Sa mata ng mga kakilala at kaibigan niya, isa siyang smart at promising student, aktibo sa kanyang research work at kilala rin sa pagiging sociable sa university at social media. Ngunit sa kabila ng kanyang perfect facade, nakatago ang isang masamang sikreto. Isang sekreto na tuluyang mabubunyag at tatawaging isa sa pinakakomplikadong criminal investigation sa kasaysayan ng modern UK.
Hello, You Mr.
Hello, sir.
Zoo by any chance?
What's your name, sir?
郑豪。
Pardon?
郑豪。
Zhu Hao.
Is there anybody else in?
Okay, sir, I'm arresting you on suspicion of rape, okay, because it is alleged that on the 14th of November last year, you have vaginally raped a female at this address, okay? You do not have to say anything, but it may harm your defence if you do not mention when questioned something which you later rely on in court. Anything you do say may be given in evidence. Your arrest is necessary.
Upang mas maintindihan natin kung paano humantong ang storya sa pagdakip ng mga pulis kay Zhou, ay mas kilalanin natin kung sino nga ba talaga siya. Sinasabing sa araw-araw, ang buhay niya ay parang ordinaryong kwento lamang ng isang international student sa London. Madalas siyang makita sa kanilang university, nakikilahok sa mga academic discussions at abala sa kanyang research work para sa kanyang kurso. Bukod sa kanyang pag-aaral, kilala rin siyang mahilig makipagkilala sa iba, mapapersonal o online. Sa kabila ng kanyang busy schedule, aktibo pa rin si Zhou sa iba't ibang dating apps at chat platforms, kung saan mas madali siyang nagkakaroon ng connection sa kapwa niya estudyante, lalo na sa mga kababaihan, na gaya niya ay international students din. Sa umpisa, sinasabing magalang at maayos ang impresyon nito. Maayos makipag-usap, talaga namang charming, at hindi mo pag-iisipan na may masamang intensyon. Pagkatapos ng klase o sa mga araw na walang pasok, madalas magyaya si Zhou ng simpleng get-together sa kanyang flat. Karaniwan ay nag-aaya siya ng inuman. Minsan ay may kasamang grupo ng kakilala, pero mas madalas ay one-on-one, lalo na kung babae ang kanyang kausap. Sa unang tingin, mukhang ordinaryong social gathering lang. Kwentuhan, inuman, at tawanan. Si Zhou pa mismo ang naghahanda ng mga alak at cocktail na kadalasang nakahanda na bago pa man dumating ang bisita. Ngunit ang hindi alam ng kanyang mga bisita, matagal nang may nakatagong balak si Zhou sa bawat inuman na kanyang inihahanda. Palihim niyang hinahaluan ng matapang na pampatulog at droga ang mga inumin. Sa simula, mararamdaman lang ng mga biktima ang matinding hilo at pagkaantok. Sa loob ng ilang minuto, tuluyan nang mawawala ng malay ang kanyang bisita. Walang kalaban-laban, walang kamalay-malay sa mga pwedeng mangyari. Sinasabing matapos ito ay lumalabas ang tunay na anyo ni Zhou. Isang halimaw na uhaw isagawa ang kanyang mga pantasya. Habang walang malay ang mga biktima, mabilis niyang hinuhubaran ang katawan nito at saka sisimula ng paulit-ulit na panggagahasa. Walang kahit anong awa o pagdadalawang isip. Habang isinasagawa ang krimen, kinukuhanan pa niya ito ng video gamit ang sariling cellphone o kamera. Tinututok sa maseselang bahagi ng katawan ng mga kawawang biktima. Para kay Zhou, hindi lang simpleng panggagahasa ang kanyang ginagawa. Isa itong twisted na koleksyon, mga video at litrato ng kanyang mga biktima na parang trophy na kanyang iniipon.
Pagkatapos ng kanyang pang-aabuso, minsan ay muli niyang bibihisan ang biktima at magpapanggap na parang walang nangyari. Sa pagising ng kanyang bisita, ipapaliwanag lang niya na nalasing ito at nakatulog. Isang normal na kwento sa mga tipikal na inuman. Habang tuloy ang kanyang normal na routine bilang estudyante tuwing umaga, tahimik namang nadaragdagan ang kanyang koleksyon ng mga video at litrato ng mga biktimang walang kalaban-laban tuwing gabi. Sa pagitan ng kanyang research at pag-aaral, palihim niya ang isinasabay ang pagpaplano kung sino ang susunod niyang target. Sinisigurado niyang hindi siya nito kilala at wala itong kahit na anong koneksyon sa mga nauna niyang biktima. Ilang taon din tumagal ang ganitong cycle ng buhay estudyante niya. Pag-aaral sa umaga, panggagahasa sa gabi, at pag-aasikaso sa kanyang imahe bilang isang successful at well-dressed na estudyante sa London. Sa mata ng unibersidad at mga kakilala, si Zhenhao Zou ay isang promising scholar. Pero sa mata ng batas, unti-unti siyang nagiging isang sexual predator na matagal nang nagtatago sa anino ng kanyang academic success. Ngunit, ang maliligayang araw ni Zhou ay nagtapos nang magsumbong sa mga pulis ang isa sa kanyang mga biktima. Tawagin natin siya sa pangalang Sarah, 22 years old, isang British-Chinese student. Tulad ng iba, nakilala rin ni Zara si Zhou sa isang dating app. Dahil sa maayos nitong itsura at marahil dahil na rin sa iba pang katangian na nakatawag ng pansin ni Sarah, pumayag siyang bumisita sa flat ng binata noong November 14, 2023. Sa simula'y nagkukwentuhan lamang sila, hanggang sa unti-unting nawala ng malay si Sarah at nakatulog. Kinaumagahan, nagising siya sa kama ni Zhou. Walang saplot, masakit ang katawan, at walang anumang malinaw na alaala mula sa gabing nag-inuman sila. Dahil sa takot na baka kung ano ang nangyari sa kanya, dumiretso siya sa ospital para magpa-check up. Laking gulat niya nang lumabas sa pagsusuri na mayroon siyang ebidensya ng sexual assault. Agad siyang dumulog sa mga pulis upang i-report ang nangyari sa kanya. Bilang tugon, agad na nagsagawa ng investigasyon ng mga otoridad, ngunit hindi pa rin agad nadakip si Zhou dahil 2 araw matapos magsampa ng reklamo si Sarah, sinasabing lumipad ito patungo sa China. Halos 2 buwan ang lumipas bago ito bumalik sa London, noong January 2024. Dito na isinagawa ng mga pulis ang kanilang operasyon. Lingid sa kaalaman ng lahat, mas marami pa silang matutuklasan sa kanilang investigasyon.
Hello.
Hello, sir.
You Mr. Zhu, by any chance?
What's your name, sir? Zhenghao. Pardon? Zhenghao. Zhou Hao.
And your surname?
Sa videong ito nakuha noong January 24, 2024, makikita ang mismong pag-aresto ng mga pulis kay Zhou na tila bagong gising lamang mula sa kanyang kama.
And your surname? Pardon? You got any ID on you at all? Yeah, can you show me your ID, please, just so we can confirm who you are? That doesn't. Is there anybody else in?
I thought it was done.
Sorry? Say that again?
I remember Mom's.
Ilang sandali pa lamang ay agad siyang pinusasan at sinabihan na inaaresto siya sa kasong panggagahasa.
Okay, sir, I'm arresting you on suspicion of rape, okay? Because it is alleged that on the 14th of November last year, you have vaginally raped a female at this address, okay? You do not have to say anything, but it may harm your defence if you do not mention when questioned something which you later rely on in court. Anything you do say may be given in evidence. Your arrest is necessary for a prompt and effective investigation, okay? Your time of, let me finish, your time of arrest is now 1:53.
Could you
Come on, come out so I can check the cuffs.
Alright. Could you just allow something cover here?
Can I?
Cover?
Want a jacket or anything?
Yeah, we'll get that.
Yeah, cover.
If you shuffle out, shuffle out.
Get a jacket, we'll get a jacket. Come up.
Sinimulan ng mga otoridad ang masusing investigasyon at nang pasukin nila ang flat ni Zhou, tumambad sa kanila ang eksenang tila isang crime scene. Sa loob ng flat ay nadiskubre ang mga nakatagong kamera na ginagamit ni Zhou sa pagdokumento ng kanyang mga biktima. Sa isang bahagi ng kanyang wardrobe, natagpuan ang samot-saring alak, ecstasy, at isang kemikal na sinasabing nagpapahina at nagpapawala ng malay sa kanyang mga biktima. Gamit ang isang dropper, maingat na sinusukat ni Zhou ang kemikal na lihim niyang hinahalo sa mga inumin bago niya ito iabot sa kanyang mga bisita. Bukod dito, natagpuan din ang isang Fendi box na tinawag ng mga investigador bilang trophy box ni Zhou. Naglalaman ito ng iba't ibang maliliit na gamit na pinaniniwalaang pag-aari mismo ng kanyang mga biktima na kanyang kinokolekta sa tuwing sila ay aabusuhin niya. Sa patuloy na pagsisiyasat, nasamsam din ang cellphone ni Zhou kung saan natuklasan ang mas malawak pang serye ng pang-aabuso na kanyang ginawa. Laman ng cellphone ang 1,227 na video at ilang mga litrato ng kanyang mga biktima. Lahat ay nasa parehong kalagayan. Walang malay at walang kakayahang lumaban. May ilang video pa nakuha mismo sa China. Sa UK naman, karamihan sa kanyang mga biktima ay kapwa international students, Chinese, Malaysian, Eastern European, at isang British student. Sa tulong ng digital evidence at mga testimonya ng kanyang mga biktima, unti-unting nabuo ang matibay na kaso laban kay Zhou. Sinampahan siya ng patong-patong na kasong rape, hindi lang sa UK kundi pati na rin sa China. Kasama sa mga kasong ito ang para sa mga biktima ang hindi pa nagsusumbong at hindi pa nagpapakilala. Lahat sila ay kabilang sa mga nakuhanan ng video ni Zhou. Hindi na inilabas ang totoong pangalan ng mga biktima para sa kanilang proteksyon at dignidad. Pero ayon sa mga pulis, ay pare-pareho ang kanilang naging karanasan. Nakipagkilala sa kanila si Zhou, niyaya sila sa flat, pinainom hanggang sa mawala ng malay, at sa kanilang paggising ay wala na silang memorya. Wala ding kaalam-alam sa kung ano ang nangyari sa kanila habang walang malay.
Sa kanyang paglilitis sa Inner London Crown Court, pinanood sa korte ang mga video na nakuha mula sa mga devices ni Zhou na nagpapakita ng 9 sa mga panggagahasa. Sinabi ni Zhou na nakikipagtalik siya sa 5 iba't ibang babae kada buwan at gumagamit ng cocaine, ketamine, ecstasy at ang tinatawag niyang liquid E, ang kemikal na nabanggit ko kanina. Inamin din niya na isa siyang hardcore watcher ng mga malalaswang videos at madalas niyang panoorin ay ang mga videos kung saan ang mga babae ay hindi gumagalaw. Ang paborito pa nga daw niya ay ang mga walang malay o di kaya'y tulog dahil ito daw ang kanyang pantasya. Sinabi din niya na dahil itong araw ay maituturing na rape, ay wala siyang masyadong nakikita sa online ng mga ganitong videos kung kaya't ginawa niya ang ganitong bagay. Gayunpaman, iginiit niya ang mga babae sa kanyang video ay umaarte lamang at binayaran niya ang mga ito para ma-experience ang kanyang mga rape fantasies. Ang palusot niyang ito ay hindi kinatigan ng korte. Gaya nga ng sinabi ko kanina, ay pinanood sa korte ang 9 sa mga videos na nakuha sa device ni Zhou. Dalawa dito ay tinuring na ilan lamang sa pinakagrabe na dinanas ng kanyang mga biktima. Sa unang video, may isang babae na itatago na lamang natin sa pangalang Ana. Nakahiga siya sa kama at walang malay, habang si Zhou naman ay sinasagawa ang kanyang makamundong pakay. Sa hindi inaasahan ni Zhou, ay biglang nagising si Ana at nakiusap sa kanya na tigilan na siya habang sinasabihan si Zhou ng "I hate you" ng paulit-ulit. Bilang isang rapist na maituturing, parang sa mga pelikula, sinabihan lamang ni Zhou na wala itong magagawa kahit magsisigaw dahil maganda ang soundproofing ng kanyang flat kung kaya't walang sino man ang makakarinig sa kanya. Sa pangalawang video, bagamat ibang babae ang kanyang inaabuso, ay pareho din ang sitwasyon. Sa kalagitnaan ng kanyang pang-aabuso, ay nagising ang biktima at kahit walang sapat na lakas ay nagpupumiglas ito. Nakikiusap na itigil ni Zhou ang kanyang ginagawa. Sa kasamaang palad, walang laban ng babae dahil sa tama ng inumin na ibinigay ni Zhou sa kanya. Noong una, sinabi ni Zhou na consensual ang nangyari, pero nang ma-recover ng mga pulis ang audio, lumabas ang katotohanan. Bangag at walang kalaban-laban ng mga babae at paulit-ulit na nakikiusap na tigilan na sila at makailang ulit na sumisigaw upang humingi ng tulong. Sa dami ng mga ebidensya at testimonya ng mga naging biktima ay nawala ng kahit na anumang laban si Zhou. Sa wakas, sa pagkakataong ito ay siya naman ang hindi makakaligtas sa ganti ng batas. Nito lamang March 5, 2025, matapos ang isang buwang paglilitis sa Inner London Crown Court, napatunayang guilty si Zhou sa 11 kaso ng panggagahasa sa 10 magkakaibang babae. Dalawa sa kanila ang natukoy na, habang ang 8 ay hindi pa nakikilala. Ang mga krimeng ito ay naganap sa dalawang magkaibang kontinente, sa UK at sa China, sa tuwing umuuwi ang suspect sa kanyang mga magulang. Ayon sa mga investigador, batay sa kanilang investigasyon ay maaaring mahigit sa 50 ang posibleng biktima ni Zhou na hindi pa natutukoy o lumalantad.
Of course. Zou was clearly a dangerous, prolific and predatory individual who preyed on his victim survivors in the most cowardly and despicable manner. In addition to the charges that you've seen brought during this trial, we also have evidence that he may have potentially attacked as many as 50 other women in the same awful nature. And that's why we're launching this appeal now in the hope that as many of those victim survivors as possible will come forward and give us the opportunity to give them the support that they deserve and ultimately bring him to the further justice that he deserves.
Ang sentensya ni Zhou ay nakatakdang ibaba sa June ng taong ito. Kaya't upang mas mapagtibay ang mga naunang kaso, ay nananawagan ng mga otoridad sa iba pang biktima na huwag matakot at makipag-ugnayan sa kanila upang masigurado ang masalimuot na sasapitin ni Zhou sa oras na siya ay maikulong na. Ang nangyaring ito ay nag-iwan ng malaking impact sa student community, lalo na sa mga international students sa UK. Simula noon, nagkaroon ng mas malakas na campaign para sa student safety, lalo na sa mga flat party at inuman. Nagkaroon din ng mga panawagan sa mga dating apps upang lalong higpitan ang verification ng mga users para maiwasan ang mga mapanlinlang na tao gaya ni Zhou. Si Zhenhao Zou ay isang paalala para sa lahat na mas maging maingat sa pakikipagkilala, lalo na sa pakikipagkita sa mga taong nakilala lamang natin sa social media. Maging mas mapanuri at huwag basta-basta magtitiwala. Kung umabot ka hanggang sa dulo, maraming salamat sa pakikinig. Pwede kang mag-iwan ng comment at mga suggestion sa mga storya na gusto mong i-cover ko. Hanggang sa muli.